Sa simula pa lang po ng second half ay pinakitaan na tayo ni Chet ng kanyang sipag para sa pinakahuling game ng season mga idol. Okay din kasi yung play na ginawa nila at nilagay po si Myles Turner sa isang mahirap na sitwasyon. Kasi dahil sa screen nga ni Chet ay kinailangan po umangat ni Turner dyan para i-challenge ang posibleng tira na nga ni MVP SGA. So yan ang naging diferensya dyan mga idol, kaya nakapuslit si Chet papasok. Pero sipag pa rin yan kasi pwede namang bumaba na siya eh. Tumesting siyang pumasok at sa kanya pa ang talbog ng bola. Pero sa ganito talaga naging pinaka-epektibo si Chet lalo na dito sa second half ng Game 7 mga idol, sa depensa talaga. Malaking bonus na nga para sa OKC na kahit papaano ay nakakasabay ito sa wings ng kalaban. May mga times ngayong serye na kahit si Haliburton pa ay nasasabayan nito ni Chet eh. At gumana rin po yung versatility niya sa second half. Manonotice na nga rin natin na walang double team sa kahit kanino tong OKC. Kasi mga versatile sila talaga individually kaya hindi rin sila nalilito sa depensa. So hindi mo rin talaga matatawaran yung naging presensya ni Chet dito kasi kahit wala siyang nakukuhang numero ay nadarama ng Pacers yung ambag niya sa court. Tulad dito na gumawa siya ng business decision na iwanan si Myles Turner para syempre mag-protect dito sa loob. So syempre, nabibiso na yung nagda-drive buhat nung length niya. Malamang pag tinuloy pa ni McConnell yan ay tapal talaga yan kay Chet. So kita nyo, naa-alter niya yung mga tira kahit wala siyang block dito ay plus na rin yan sa kanyang team kasi nakakakuha pa rin sila ng stops. Si Dort naman po ang nakaagaw nito. Dito makikita natin yung sample nung hindi naman po nag-help itong si Chet. Mahirap din kasi bantayan tong tao niya na si Turner at tumitira din po ito sa labas. So ngayon po ay nag-decide siyang dumikit na lang kay Turner at wag mag-commit sa pagre-rim protect. Ano yung nangyari? E di walang last line of defense sa ilalim kasi occupied po si Chet. Mas kumpiyansa tuloy ngayon si McConnell sa kanyang drive kung ikukumpara mo kanina. Kaya importante talaga ang presensya niya sa court. Again mga idol, natakot si TJ kay Chet nung kino-cover na ni Chet ang loob. In fact mga idol, sa lahat po ng players ng OKC noong second half, si Chet ang pinakamaraming kinontest na tira talaga. Tinirahan siya ng kalaban 18 times nung second half alone at 7 lang po ang pumasok doon. So na-hold niya ang kalaban sa 38.9% kapag siya ang nagko-contest. Very good na talaga yan kasi hindi lang naman bigs ang nababantayan niya. Madalas nagsiswitch siya sa mga guards eh. Ito wala naman pong ginawang tira sa harap ni Chet pero siya rin po ang dahilan kung bakit hindi nakatira to o nabibisong tumira. Solid rim protection na naman. 'Diba? Ang laking ginhawa talaga niyan na maraming kayang bantayan si Chet. Hindi man niya dinodominate ang matchup, like hindi naman niya nalalock up talaga pero effective enough siya sa guards and ngayon nga po ay big man naman. Kita nyo? Natigilan na lang siya nung pumasok, nagkagulo at nakita muli po ni Siakam ang sarili niya kontra kay Chet. Eh may 9 feet and 6 inches po na standing reach to, kaya kahit tayuan na lang niya ay malaki pa rin ang epekto niya. Another stop mula sa kanya. Ganyan ulit, nag-switch siya sa guard mga idol at ito, mahirap ang gagawin niya. Kasi okay, tao niya si McConnell for the meantime pero kinailangan niya mag-switch naman din sa ibang player ngayon dito kay Nesmith. Pero dahil sa sobrang haba niya at presence of mind na rin, safely ay nakapag-switch naman din siya at natapal pa to. Top tier defense talaga ang pinakita niya.
Kaya ito rin po yung kwento defensively para sa OKC dito sa second half ng Game 7. Challenge ng Pacers tong depensa ni Chet at up to the challenge talaga siya. Si Dort din, ang ganda namang hustle plays eh. Pero hindi kasi lahat ng big man ay kayang gawin yung ginagawa niya sa depensa. Na mapa-big, mapa-guard or wing ay nakaka-keep up siya. Good rim protection na naman po dito mga idol. Grabe talaga yung naging papel ni Chet Holmgren sa depensa nitong Thunder at naging mahalaga yung rim protection at yung presensya niya sa loob para maging solido ang overall na depensa rin ng kanyang team. Kita nyo naman, napapadalawang isip yung kalaban pag siya yung nandun sa loob kasi ang haba rin talaga. At damang-dama nga po ng Indiana yon, kaya kahit na nalilid nga rin sila ni Shai bilang alpha ng kanilang team, ay mahalaga rin po talaga ang gampanin nito ni Holmgren para masungkit nila ang kauna-unahan nilang kampyonato. Kaya congrats sa OKC Thunder, best team ng NBA to sa regular season pa lang, and pinatunayan nga rin nila kung bakit sila ang best of the best din. Sayang lang din at nagkaroon po ng devastating injury si Hali sa first quarter. Mas magandang laban pa sana yung nakita natin. Kaya ano po ang masasabi nyo sa ngayong nagtapos na season mga idol? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB, and as always, hanggang sa muli.